Maglilinis ako ngayon ng bintana. Hindi na itong ginagamit ko sa panglinis ng ano, ng mga bintana, mga glass. Nung start nung malaman ko doon sa kaibigan kong Pilipina na ang paglilinis niya ng windows ay ano, ito. Ito ang ginagamit niya. Vinegar, white vinegar, tapos water, a little bit of vinegar only, maybe kunti lang ba? Tapos, itsantsahin mo lang, basta hindi sobrang dami. Tapos, sabon. Isang patak lang ng sabon para hindi siya mabula. Yan. Shiny siya, gamitin nyo dahil. Kahit sa paghugas ng pinggan, ganun ang ginagamit ko. Lalong-lalo na yung ano, mga glass, yung baso na babasagin. Ang kintab, parang bago ulit. Try nyo guys, maganda. Ito nga oh, nag-ano ako. Ganito na yung ano ko. May sabon siya na maliit, konti lang, tapos tubig. Yun lang. Tapos ikukuskus mo siya. Pero yung ano, itong screen, sinabon ko yan. Yung sabon niya, meron din tawag, vinegar. Nilagyan ko rin. Oh, ang kinis, oh, makintab. Try nyo, makintab siya. Parang ano, basta maganda. Maganda kalalabasan. Tsaka yung amo ko, nagustuhan niya. Vinegar at tsaka kunti lang na vinegar, tapos Fairy or kung ano man ang sabon nyo na dishwashing. Kunting patak lang, yung hindi siya bubula talaga. Tapos tubig. Sobra na kasing madumi, maalikabok na yung screen. Parang ang dumi na. Hindi na makapasok yung ano, yung hangin dahil sa kapal na ng alikabok. Ayan, ngayon lilinisin ko siya. Ayan, sinabon ko siya. Pag screen, sasabunin nyo. Yung pans ang gagamitin nyo. Ngayon, pupunasan ko na siya ng tubig, vinegar, at a little bit of sabon.
Yan na, oh. Sobrang kintab, di ba? Ano lang yan? Suka, white vinegar at saka little bit sabon, tubig. Hindi na ako gumagamit ngayon ng AC kasi bumabakat. Tapos yan, matagal siya. Madikitan ulit ng alikabok. Ganun.